Proseso ng impeachment laban kay V P Sara Duterte, mali, ayon kay Senator-elect Rodante Marcoleta. Si Mean Corvera sa detalye ng balita. Mean?
Pinaghahandaan na ni Senator-elect Rodante Marcoleta ang magiging impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa Senado. Sa harap yan ng inaasahang pagsisimula ng impeachment trial laban sa Vice Presidente sa pagbubukas ng twentieth Congress sa Hulyo. Para sa senador, hindi na dapat ituloy ang paglilitis na aniya'y lumilikha lang ng matinding away sa mga lider ng bansa.
Alam mo, itong dapat na ma- mabigyan ng diin sa kanila, maintindihan nila na walang patutunguhan yung pag-aaway-away. Yan ang gusto kong uh, bigyan ng diin. Sa una lang, una pa lang na pagkakataon siguro na pag-usapan natin ang impeachment.
Kung siya raw ang tatanungin, may mali sa proseso at basihan ng mga kaso laban sa pangalawang pangulo. Kung ganito anya ang kaso, kailangan pagdebatehan muna kung kailangan ituloy o hindi ang paglilitis.
Kapag dating sa twentieth uh, Senate halimbawa, magkakaroon na dyan ng diskusyon. Magkakaroon dyan ng debate palagay ko eh. Uh, hindi ko maalam kung paano nila ilalaban na ang impeachment na isinulong na nineteenth Congress ay parang uh, ganun na lamang, itutuloy mo na lamang sa twentieth Congress ng uh, walang kaukulang mga batas uh, na maaaring mapagsaligan. Dito lang ay gusto ko nang tapusin. Dito lang kailangan na nating uh, pagtalunan. Dapat mo bang uh, i-turn over sa twentieth uh, Congress yung ginawa ng nineteenth Congress? Yan ang issue dyan eh.
Pinaghahanda naman ni Senator-elect Panfilo Ping Lacson ang mga kongresista ng credible evidence laban sa Vice President. Ayon kay Lacson, kailangan makumbinse ang labing-anim na senador na matibay ang mga ebidensya sa mga akusasyon laban sa pangalawang pangulo para magkaroon ng verdict.